Ang buhay ay maihahalintulad sa isang paglalakbay. Merong simulain at siyempre meron ding destinasyon. Hindi lahat ng tao ay dumarating sa destinasyon na nais ng Diyos para sa kanila. Maraming umiimpluwensya sa lakbayin natin sa buhay. Dahilan ito kung bakit ang isang mabuting simulain ay maaaring mauwi sa hindi maayos na pagtatapos o kaya naman ang isang hindi magandang simulain ay nauuwi naman sa magandang pagtatapos. Mahalagang maunawaan na ang ating mga pang-araw-araw na kapasyahan ay bumabago sa takbo ng ating buhay. At ang mga umiimpluwensya sa ating mga kapasyahan ay merong kapangyarihang ibahin ang ating direksyon. Minsan napapabuti, minsan naman ay napapasama. May mga taong nagpapatangay na lang sa agos ng kung ano ang popular. Walang kaibahan ito kapag bibili ka ng pagkain. Hindi ba't kapag ang isang kainan ay maraming customer, ay parang nakakaengganyo na doon na lang bumili. Dahil sa kaisipan na marahil mas okay doon dahil mas maraming bumibili. Alalahanin natin na hindi lahat ng sinusunod ng karamihan ay laging tama. Minsan naman ay nadadala tayo sa kamalian dahil na rin hindi sapat ang ating nalalaman sa mga pamantayan ng tama at mali. Kapag nga naman hindi natin alam ang tama sa mali, eh napakahirap gumawa ng wastong desisyon at tila tsambahan na lang ang mangyayari. Maaari din na maling sukatan ang ating ginagamit sa ating mga pagpapasya. Minsan ay hinahanap lang natin ang magpapasaya sa atin at tila lahat ng masaya ay tama. Ito man din ay maling pamantayan at maaaring magdala sa isang tao sa kapahamakan. Bagamat napakaraming desisyon na kailangan gawin at napakarami din namang pagpipilian, importante na ating maunawaan na sa gabay, tayo naman ay hindi pinababayaan. Ang sabi ng Bible, ang salita niyo ay katulad ng ilaw na nagbibigay liwanag sa aking dadaanan. Masyadong mahalaga ang buhay para lamang masayang dahil sa mga maling desisyon at direksyon. Hindi tayo iniwan ng Diyos na walang gabay na maaaring sundin. Ang Biblia ay inilaan sa atin upang makilala natin ang Diyos at upang maging gabay sa araw-araw nating pamumuhay. Totoo na hindi lahat ng sasabihin ng Biblia ay madaling sang-ayunan, popular o magugustuhan mo. Pero mahalagang tandaan na mas marunong ang Diyos at alam niya ang pinakamainam para sa iyo. Kilalanin mo ang Diyos ng lubusan sa pamamagitan ng Biblia. Tanggapin mo din ang katotohanang nais ng Diyos na dalhin ka sa pinakamainam na landas para sa iyong buhay. Hindi mo kailangang magpatangay sa agos ng karamihan at hindi naman dapat matali na lamang sa kalituhan. Ang salita ng Diyos ay buhay. At ito, para sa atin, ay gabay. Asa ka pa.